Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, April 10, 2025. At bago po kayo umalis o tumaya, meron lang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gagawin. Okay, para ito po ay makatulong para kayo po ay kapitan ng swerte na yan. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga kamay, mga kachansky, kung meron po kayo. Ito po ay makakatulong, okay? Dito po ay napakamabisa, especially po kung ito po ay cleanse, bless, and ritualize. Pero kung wala pa po kayo nito at kung gusto nyo pong umorder, so pwede po kayo mag-PM sa akin. At sa inyo naman pong mga numero, kung meron po kayong mga iniingatang mga numerong lagi nyo pong tinatayaan, pwede nyo pong i-mix, okay, ang inyong mga favorite number at ang inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So, depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, kumilos ka ayon sa mga plano mo. Huwag mong hayaan na masayang lamang ang magagandang pagkakataon. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 10, 27, 30, 33 at 38. Para sa mga taong Taurus, ipakita mong hindi ka mabibigo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 11, 19, 25, 29 at 34. Para sa mga taong Gemini, huwag kang papayag na talunin ka ng pag-aalinlangan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 17, 21, 26, 39 at 45. Para sa mga taong Cancer, lihim kang matutuwa kapag may sumasalungat sa iyo. Ayon sa kapalaran mo, kapag may kontrabida sa buhay mo, may malaking swerte rin na darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 19, 22, 27, 33 at 44. Para sa mga taong Leo, kakaiba at nakakatuwa ang kapalaran mo ngayon. Matatagpuan mo na ang sarili mong nakikinabang dahil sa mga hindi magagandang kapalaran ng iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 15, 23, 38 at 41. Para sa mga taong Virgo, aminin mo sa sarili mo na kailangan mo ring kumilos ngayon. Kaya naman, huwag mo itong iasa sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 10, 13, 22, 27 at 34. Para sa mga taong Libra, mabibigo ang mahihina, kaya't patunayan mo sa sarili mo na kailangan mong maging malakas. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 15, 25, 31, 39 at 43.
Para sa mga taong Scorpio, isara mo ang iyong damdamin dahil ikaw na mismo ang makakapansin na hindi na maganda ang nagiging resulta sa tuwing naaawa ka sa mga taong di naman nagbabago. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 12, 27, 30, 35 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan labanan ang mga kontrabida. Ito ang iyong tandaan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 18, 22, 29, 33 at 41. Para sa mga taong Capricorn, lalabas ang galit mo ngayon. Kapag nangyari ito, kontrolin mo agad ang iyong sarili. Ang iyong mapalad na kulay ay brown. Ang iyong mga maswerteng numero, 15, 22, 25, 28, 35 at 42. Para sa mga taong Aquarius, dadalawin ka ngayon ng swerte at mananatili ito sa iyong kapalaran kapag nagpakita ka ng kabutihan at pagmamahal sa mga taong walang-wala. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 16, 27, 29, 32 at 40. Para sa mga taong Pisces, lumayo ka sa mga negatibo dahil baka mawala pa ang mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 20, 23, 33, 35 at 41.